Hello everyone! So ayan, for today's video, pupunta ako dito sa bahay ng friend ko at dito mag New Year! Ayan, let's go! Samahan niyo ako! Hello everyone! It's December 31, 2024. Kuwait time. So ayan, di ko alam kailan pa na naman ito ma-upload. So andito ako as usual sa bahay ng friend ko. So dito na naman ulit ako mag New Year. Kagaya ng nakasanayan ko na last year dito din ako. So ngayon dito rin ako. Pero may kasama ako. Kami ni ate pumunta dito. So let's go guys! So ayan guys, dito yung bahay ng friend ko as usual. And alam nyo ba na pumunta pa kami dun sa kabilang building kasi nakalimutan ko. And then pumunta na kami dito ng doorbell, wala nagbukas, lumipat kami sa kabilang building kasi akala namin hindi ito. And then bumalik na naman kami dito. O diba, what's a funny day. But anyway, so ayan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above.
Pagsaluhan natin ng konti ng
The food. Wow. Hi there.
Happy New Year!
Happy New Year. Uy, may aeroplano. Yung food na yan is by Chef Reggie.
Happy New Year!
Happy New Year! So, ayan. Dito kami. Ako guys, dito ako talaga. Last year, dito din ako sa kanila. So, ayan. Yung mga foodie. So, guys, ayan yung food. May binignit. Ayan.
Ayan yung ulam, spaghetti, manok. Ayan. Happy New Year, guys. As usual, nandito na naman ako sa kanila. Yung nagluto, si Cloud. Si Reggie yung chef. Si Ate Eileen. Partner niya. Si Sel. Sel, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Ako, bakit lang nilagay? Happy New Year! Ano kami, mga walang kaya kami.
Happy New Year, everyone! Hello,
Welcome 2025!
Video yan, ate. Pwede!
12 o'clock na ba? Tapos na?
Tapos ano? Okay, Happy New Year!
Happy New Year na! Happy New Year na, guys! Happy New Year na!
Oh, ano?
Happy New Year na!
Happy New Year! Happy New Year!
Brad, Happy New Year na, Brad! Happy New Year na, Happy New Year! Malakas tayo!
Happy New Year!
Maliptik ka na. Di pa ako nakapicture dito.
Hindi pa kami magkaon niya. Hindi pa kami magkaon niya.
Mababalhat, mabalhat ba kami? Ano sa tao?
Pagutom na kami. Video ka na?
Dire?
Dire?
Kanin muna konti. Tapos,
Kainan time! Happy New Year! Ate, Carol!
Yes?
Mag-hi ka dito.
Hi! Hi! Uy! Kilig-kilig ko.
Okay lang yan.
Kanya-kanya na lang. Gusto bahala ka dyan kung ano gagawin mo. Kanya mo ito ko na. Gani.
Balbakwa?
Gin pala, gin. Ayaw pa nung kumain.
Di na tong ano natin, di. Tunggoy man. Di siya magkanto.
Kuha ko na kay sinabi ako siya eh. Tinanong naman ako kagabi kung may exchange gift. Anong isusuot? Ganun mo na ko.
Sir! Ha? Ano ba
Patatim, patatim.
Patatim, guys.
Ano yung Oo.
Oo. Uy, kakain ako ng kanin, guys.
Kain kayo.
Walang diet. Hindi, ato tiyo tuloy itong patatim. By Chef Reggie.
Kaon ka lang kaya. Sino? Hindi pwede na ano eh. Sabi ko Soli ko na lang.
Sabi ko sila mabigay.
Dali.
Nausog ba?
Ha? Hindi sumasagot. Ha? Hindi sumasagot. Kanino ba to? Kanino? Ha?
Ah! Ano ka na?
Aray, may kakao ko.
Dali na.
Wala na kami pinag kaya na akong pinatalo.
May ano, oh, may sasawan.
Ano ko naman? Yung birthday na ni
Patatim, guys, patatim.
Eh, hindi ko lang hindi ko makaw.
May kabayo.
Hanggang anong oras na siya?
Ya! Tata na. Kanina na counter. Kanina. Kanina ko. Sige na lang.
Wala ka? Hindi na ano? Ito man ako
Yung iba, kanin na lang tsaka to. Solve na tayo. Wala nang nakakain ng iba eh. Ba't kami, busog na.
Dapat dalawa lang natin ang kanin at yung ano.
Sabi ko lang kasi nakasubo na kami eh.
Sana pala na lang.
Hindi na makain ng iba.
Bukas na yan makain.
Pahinga muna 5 minutes ate. Tayo umaate para diretso.
Sayaw-sayaw muna.
Ano, may kalaban na tayo ate?
Wala eh.
Pangit?
Ayaw nila yan. Yung dalawang to, ayaw nila.
Ayaw nila di. Matulog na
Naka-video ka diyan.
Kaya nyo.
Patay ka.
Minsan lang pumunta rito si ano, si tatay, di ba kayo papayag?
Pag ako kalaban nyo, matalo kayo sa akin.
O, ayan pala. Marunong ka. Tayo na lang kami.
Hindi.
Hindi naman marunong yan.
Paano nga ba yung tongit, ate? Tagal na hindi nakapaglaro.
Wala pa akong natikman sa iba eh. Ito pa lang. Nabusog na ako eh. Pinagtiyagaan ko lang. Kasi gutom ako.
Hindi masarap, ate?
Pinagtiyagaan lang.
Ate, nagtagaan mo lang?
Gutom lang.
Eh, pwede siya makausap.
Hindi makatayo.
Walang yung break na yan. Patawagan. Tawagan mo.
Wala eh. Naisip ko eh. Sinabi ko naman.
Saan ka na, saan ka na? Kaso magpupunta tayo.
Ano? Happy celebration sa kabayan. Di ba may kasama yun sa last time?
Ano yung sota niya?
Hindi na sila. Ha? Ano sila? Yung ano na ba?
Ano oras na ba?
Ha? Tapos, alas 10. After alas 10. Nandun sa'yo.
Hindi na ako magpunta sayang kasi latak.
Ba't ka nagpapaliwanag? Wala na nakapansin sa'yo eh.
Wala na kasi eh. Puro buto na kasi yung nakita ko.
Papaliwanag ka pa. Punta ka sa Mactan.
Parang kayo magpaliwanag ate.
Next.
Hindi ko kumain kasi kumain ng alas 10.
Ba't nagpapaliwanag ka?
Alas 7 pa lang, kapag
Ano?
alas 8 na lang ako pagkain na lang ako.
Dadaan lang. Para maubos. Mabenta yung pata.
Wala na ubos ang pata. Baka na ba?
Naka-live?
Hindi, ano ka live video lang. Record.
Tapos i-upload ko sa YouTube.
Ano mag-ipit ito, Bay?
Bay! Ano mag-ipit ito?
Sa likod.
Ano yung inasal? Inasal?
Ano? Masa ka pag-ilaw?
Hmm?
Ano na yung
Parang yung ko.